Hello Getters! Welcome back sa GET by DREN YouTube channel kung saan sapatos ang bida. At today, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakabagong release mula sa ANTA, ang KAI 2 Dallas. Unang tingin pa lang, ang lakas na agad ng porma nitong. Dahil sa colorway pa lang, halatang tribute ito sa home team ni Kyrie — white, blue at black na Dallas colorway. Ang upper niya gawa sa kombinasyon ng mesh, synthetic leather at TPU, kaya hindi lang astig tingnan, breathable at supportive din. Makikita mo yung performance and lifestyle fused in one. Pagdating sa materials, solid talaga ang ANTA. Ang TPU overlays nagbibigay ng stability at durability, habang yung mesh parts nagbibigay ng airflow para sa mas preskong laro. Sa ilalim, makikita natin ang rubber outsole na may multi-directional pattern, ideal para sa mga explosive moves ni Kyrie. Kung active ka sa court, ramdam mo talaga yung grip at responsiveness. Pero hindi lang ito basta performance shoe. Ang Dallas colorway ay isang tribute sa team ni Kyrie at Mavs fan. Ito ay simbolo ng kanyang koneksyon sa lungsod at kung paano siya na-embraced ng mga fans sa Dallas. Kaya hindi lang ito sapatos, isa itong statement. Kung fan ka ni Kyrie or ng Dallas Mavericks, bagay na bagay ito sa collection mo. Overall, para sa akin, ang ANTA KAI 2 Dallas ay isang mahusay na mix ng performance, design at meaning. Pwede sa court, pero pwede ring pangporma.
Kung nagustuhan nyo ang review na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at hit ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ANTA at sneaker drops. Comment nyo rin kung anong colorway ng Kai 2 ang gusto nyo ma-review next. Have a good day, and God bless everyone!